Inubos, oh.
two eighty, boss, aliman.
Ano magkano, idol? Ha? Dalaga? two eighty. Ito, one eighty to.
Oo, oh, yan.
Okay, oh. three eighty daw ito. Tilapia, sir. Ito, oh.
two eighty na
Ganda, oh. Kaya magkano to?
one eighty na lang.
Bangos Dagupan, oh. Nagmahal ang isda ngayon, gawa ng ano, no? Bagyo. Kakatapos lang, ano? Wala pa, no? Kaya si Idol, sila rin nagbibinta ito. Alright, so good morning, good morning, no? Good morning, good morning sa ating mga minamahal na mga viewers. Ayan po, no? At uh, uh, magandang uh, umaga po sa ating mga O F W sa Saudi Migrant. Ayan. At ngayon po ay uh, on the way muna tayo sa may uh, Bulungan sa Parañaque, no? Upang uh, mag-update sa mga presyuhan at uh, ngayon sa pagkakatapos ng, uh, ng Bagyong Carina. Ayan po mga kabakters. At uh, sana po ay uh, masamahan niyo po ko yung uh, umagang ito, no? At araw po ngayon ng Sabado. So alam natin na uh, maraming tao ngayon. So sana, no? Dagsa pa rin ang isda. So samahan niyo ako at bago po ang lahat, no, shoutout po kay uh, from uh, Turkey, no? At maraming maraming salamat po sa pagsuporta or uh, pag uh, panonood sa aking mga vlog, no? Thank, thank you so much po, uh, ma'am, for watching my uh, vlog, may mga video. Maraming salamat po. So tara mga kabakners, no? At samahan niyo ako. At alam natin, uh, kakatapos na ng Bagyong Carina. So malamang mataas ang mga presyo ngayon. So samahan niyo lang ako kung ano bang ating makikita. So bibili rin ako uh, pang-ulam-ulam, no? Uh, dyan sa may uh, loob ng Bulungan sa Parañaque. Shout out sa mga Team Burautan at uh, sa aking mga kapwang uh, update sa mga fish market. Yan, maraming salamat po. So tara, let's go. Ano tawag dito? Eh, magkano rito?
Dalawang daan boss, one eighty, bigla na one eighty.
Dalawang daan.
one eighty, ilang kilo ba?
Teka, teka.
two fifty po ang ano ngayon, sir.
Tulingan, tulingan. Walang gaano isda kayo, no? Bisugo, wala rito. Wala, no?
Meron, sir. Yan ang gusto ko.
Ah, meron.
one seventy po yan. Yan, fifty po tamban. Price. Yan, one seventy, one fifty.
fifty raw ito. Ito ang bis, bis Suhos at Rosilio.
one seventy boss.
one seventy, Rosilio.
Boss, salay, boss.
Salay, magkano salay natin?
one eighty.
one eighty. Salay, salay.
Sariwa, three fifty.
Sariwa, magkano, magkano?
three fifty.
three fifty.
Sariwa.
Ito, magkano naman dyan?
Ito, boss, dalawang daan. one eighty na lang.
Dalawang daan no to.
Tulingan.
Tulingan, one eighty na lang, oh.
Eh, boss.
Pwede na, one eighty to.
Na, kano, kano? one ninety.
Ah, grabe bangus, dami. Marami bangus, oh. Isang daan kilo? Bangus dagupan, oh. Sandaan na lang. Sandaan ang kilo, bangus dagupan. Magkano to? Magkano, sir?
two eighty, pili na, two eighty.
two eighty? Hasa-hasa. Ito, maganda-ganda, oh. Hasa-hasa. Panalo-panalo na, eh. Pero dulo, anong pinagkagawan dito? Turay. Magkano turay?
forty kilo.
forty.
Ama na dito lang.
forty turay. Ang daming turay dito banda. Anong isda to, sir? Ha? Fly, flying fish? Magkano naman to? Magkano?
sesenta kilo.
eighty flying fish. Sariwa pa, oh. Mas maraming ano dito, oh. Ito, turay din to, oh. Bangos, maraming bangos, oh. Mura na bangos ngayon. Mas mura ang bangos ngayon, oh.
Baka makita tayo ng bisugo dito.
Marami kayo dating?
Dito baka makita ng bisugo. Ay. Sabado, sa, ah, Sabado po ngayon, no? Ito ang sitwasyon ngayon sa Bulungan pagkatapos ng uh, Bagyong Carina. Wala tayong makitang bisugo ngayon.
two eighty. Boss, alimahan.
two eighty.
Yan.
Hasa-hasa.
Walang asasa ngayon.
Ah, ano ba ito? Alumahan, no?
Alumahan.
Alumahan pa. two eighty alumahan.
Asasa ngayon, three fifty.
two fifty. Bisugo.
Wala kang makuha.
Bisugo kaya, bisugo. Ayun, maliliit.
Subo. Doon, banda.
Gumanda rin, no?
two eighty.
Mahal ang isda kasi nga, alam niyo ng bagyo eh. Ito, maganda rin to. Ito, magkano idol? Ha? three forty. Kaya lang. Anong mahal mga ano ngayon kasi bagyo, no? Katapos na ng bagyo. Kaya mahal nga talaga. Ito, ano kaya masarap luto nito?
Dalaga, two eighty.
Ha?
two eighty, dalaga.
Dalaga? two eighty raw to. Sarap to sa prito, no? Prito.
Prito. Paksiw.
Prito paksiw, maganda yun. Turay ang kara rito. Ito, turay, oh.
Dalawang daan dyan.
Adol, magkano rito?
two hundred.
Ito, galunggong. Ito, galunggong. Sarap.
one twenty.
one twenty daw ito. one twenty. Pwede rin sa sandaan. Dito naman yung ano, hipon. Mga hipon to dami. Magkano idol?
Dos, boss, dos.
Ha?
Dos dito. two hundred.
two hundred ang kilo.
Dito, one eighty.
Ito, one eighty to.
Oo, oh, yan. one eighty.
Maliit lang siya, no? Pero pwede na pangsahog ba, no?
Oo,
Pangsahog sa gulay.
Mm. Ito naman, pangsahog sa gulay.
one eighty. one eighty ang kilo. Pero pwede na yun. Walang ganong ano ngayon kasi gawa ng Lapu-lapu. three hundred. Lapu-lapu. Pag malaki, magkano?
Tres twenty.
<laughs> Idol! Idol! Morning, Idol! Idol! Ano lapu-lapu mo?
three hundred, sir.
Morning! Musta na? Bagyo ngayon, no? Walang galong ano? Ito, three hundred po ang lapu-lapu nila, idol, oh. Sa malalaki doon, magkano doon? Para alam na kabay, ito, malalaki, oh. three eighty daw ito. Nagmahal ang isda ngayon, gawa ng ano, no? Bagyo. Kakatapos lang, ano? Wala pa, no? Kaya si Idol, sila rin nagbibinta rito. Ngayon lang ulit ako nag-update kasi ilang araw na bagyo, lakas ng hangin. Yan, sa may ano. Taga dyan na ako, eh, sa may P T X. Hindi, napapanood mo na. Pelong T V. Napapanood mo na? Ah, uh, idol. <laughs> Kaya nakapano sa atin sa atin eh. Lapu-lapu kasi tinda na rito. Idol, lagi ah. Up update lang muna ako sa lolo. Walang hipon ngayon, oh. Eh, sila idol. Lord, dali mo na, Lord. Ayun. Tilapia. Sir, magkano tilapia, sir? Ha? one oh five tilapia. Boss, nagupan to. Kulang pa. Ito, pinagagawa ng hipon yan, oh.
Tama na yan. Mga puto. Bawasan na yan.
Sir, magkano? Ay, ay.
three hundred po, three hundred. three hundred.
three hundred. Puro malaki, eh. Idol, morning.
two sixty, boss. one eighty.
one eighty.
So, one eighty.
Mataas ang ano ngayon kasi kakatapos ng bagyo, no? Kakatapos ng bagyo. Magkano yun?
Do, magkano dito, do?
Ito, oh.
two eighty raw, two eighty.
Ha?
two eighty.
two eighty?
Samaral.
Ano ba ito? Ah, Samaral, no?
Samaral yan, Samaral.
Hoy. Samaral, two eighty. Ah, hanap. Ito yung ano natin, pusit, oh. three eighty, oh. Sarap na ito. three eighty lang. three eighty? three eighty yung pusit. Ayan, oh. Samaral, two eighty. Alas parehas lang doon, dalawa.
two fifty sa maral. Ito, mura na. Ganda oh. Kilo. Dito. Sir, ito sir, magkano sir?
one sixty, one sixty.
one sixty?
Ay, may limandaan doon.
Ito oh. Turay. Ang dami na ito. San, isang daan pla- plato?
Ha?
Isang daan sa plato?
Oo, oh, ito fifty, fifty, pili na dyan.
fifty sa plato.
fifty lang yan, oh. Higit kilo yan. Ito, sandaan, sandaan.
Sandaan lang ito, galunggong. Uy! Wala nang gana. Ha? one twenty. one twenty sa loob. Oh, malaki ito. Lapo-lapo. Ito tumpukan, oh. Sandaan yan, sandaan po.
Ano kami po?
Ito yung uh, ay, sitwasyon ngayon sa umaga, no? Walang ganong isda. Pero maraming tao. Ay, kinuha na, sayang. Naunahan tayo. Ate, magkano kilo dyan? one thirty daw ito. one thirty? Oo. Mura na, oh.
one fifty na bigayan eh.
Pwede ito, benta mo ano? Kung angkatin mo, benta mo tindahan ng mga one sixty, pwede, no?
Oo. Oh, one thirty, one thirty, one thirty.
Ito, may suki si Kuya, Chinese, oh. Chinese. Inubos, oh. Ubos. one thirty, oh. Panalo, panalo na yan, pang ano. Magkano, sir?
two forty.
two forty. two forty ito.
Magkano dyan? two forty.
Ano na? Ano na, ano na?
Ah. Bisugo. Wala ka na bisugo rito, tingnan natin. Oh, may bisugo. Oh, good morning. three hundred hipon. Ito, galunggong, oh. Magkano, sir?
Dalawang daan yan, boss. one eighty, binibigay na.
one eighty. Ito naman, sir, magkano?
Para sa naman eh.
one eighty.
Okay.
Bisugo. Dito yata pinagkakaroon bisugo. Wala na.
Wala na, ubos na.
Ubos na? Malaki. Patay tayo yan. Ay, pala. Ito marami, oh.
Isang seven hundred at saka isang limandaan, sir.
Wala na nga. Pinakyaw agad ng bisugo. Wala na. Ubos na. Bisugo.
Walang bisugo.
Wala.
Unang ganito lang dumating.
Eh, magkano to?
one eighty na lang. Dos twenty yan. Dos one eighty. Ilan?
Patay. Ang inuto sa akin, bisugo. Wala na pala.
Walang bisugo ngayon.
Ay, meron to, to. Talaga ito mga to, eh, meron naman eh. Eh, bisugo yan ah. Ha? Pwede na yan. Tabasi.
Hey! Lahat pa na ba yung Jason?
Walo lang. Wala kang ganong ano ngayon.
Boss, tilapia.
Magkano?
thirty, boss.
Yeah.
two fifty, mahal naman ng ano.
Tay, malagan tay, sandaan na yan tay.
Uy.
Laday.
Balikan natin yung ano. Lapu-lapu. two fifty daw isang order. <laughs> two fifty daw isang order.
six eighty lang, boss. Yun lang tubo namin.
Magkano?
one fifty.
Sa Turay naman, magkano?
Saan, boss? sixty.
sixty Turay. Bisugo kayo magkano yun?
fifty, bigyan na yan, boss.
Kasi magkano to?
Sir, one ten lang, one ten.
Si Kalbo limang kilo. Hindi nahuli ko. Nakonsensya ako. Kaya magtitinda walang kik.
Karma, kami karma yan.
Magtitinda walang kikitain niya.
Bakit kikitain sa ng puhunan yan?
Dagupan. Magkano to? Eh?
Sampu lang yan. one ten, sir, one ten. Dito na ilagay mo.
one ten.
one ten lang, sir, one ten. Sampu lang patong yan.
Papakawang ko sana.
one ten, Dagupan.
Kaso,
Tira, tira lang.
ya.
Mahal lang ano ngayon.
Oo.
Magkano daw kaya?
Piso.
Pandaing. Piso daw yun. Sarap yung pandaing.
Ito may tulingan, no?
Hoy, one seventy na lang tulingan natin, oh. Sa iba, dalawang daan yan. Ha? Ako lang nagbibigay niyan.
Magkano, magkano?
one seventy na lang, boss.
one seventy tulingan.
Dalawang daan sa iba yan, boss. Kahit umikot kayo dyan, babalik na kayo dito.
Mahal ang bisugo, pero
Mahal talaga, boss. Mahal kasi ngayon, may bagyo.
two fifty.
Ha?
two fifty.
Mahal talaga. Pwede na ito one seventy.
Wala rin tamban. Ah, ayun, sa, sa Ninyasi. Ay, saan? Saan? Ah, maliliit eh.
Malalaki.
Ah, meron pala. Magkano? Grabe, pinagagawa yung hipon, no?
Oh, may konti.
Bilis na ako, tayo, bilis ako. Pinagagawa yung hipon ni Kuya. Doon na yung mga daan, wala na. Traffic na, traffic.
Ayaw pa, lahatan naman.